Magandang araw, Marinduque! Ayan, at isang magandang magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan. Ngayon pong araw po ng Lunes, 26 sa buwan po ng Oktubre 2020, at tayo po narito upang iulat po yung kaganapan po ng atin pong lalawigan ng Marinduque pagkatapos po tayong tamaan po ng bagyong si Quinta. Ano po, medyo inaayos lang natin yung ating technical. Talagang medyo challenge po sa atin ngayon yung pag-re-report, ano po, sapagkat tayo po ay wala pa rin pong kuryente dito po sa ating lalawigan, ano? At nagsisikap po tayo na may paabot sa ating mga kababayan ito pong sitwasyon dito sa ating lalawigan ng Marinduque. And kung makikita po ninyo mga kababayan, may mga na-upload na po tayong mga pictures at siguro po isusunod po natin yung po mga profile video po naman po natin. Doon po sa naging apekto po o epekto o mga nangyari po, ano, aftermath na manalasa po itong si COVID-19. Si COVID-19, sorry. Nalipat yan. <laughs> Itong si Bagyong Quinta sa ating probinsya, ano, talaga hindi po natatapos. May COVID-19, ngayon naman, Quinta. Talaga pong medyo nakalulungkot po, ano, ang ating pong sitwasyon. Wala po tayong daloy ng kuryente dito po sa ating pong probinsya. Ito pa rin po ang ating special report dito po sa ating pong sitwasyon sa ating lalawigan. At sisikapin po natin makakuha ng ilang updates, ano po, ilang mga reports mula po sa atin pong mga kinauukulan patungkol nga po dito sa naging resulta o naging perwisyo nito pong si Bagyong Quinta. Wala po tayong kuryente. Naghambalang po sa kapaligiran ang mga putol ng mga puno. May mga bahay po na nawasak. May mga bangka po na naanod at nawasak. Imagine nyo po ha. Sabi po ng iba mga mangisda, hindi nila inaasahan yung pagtaas ng ganong kalaking alon na pati po yung kailang mga bangka na naitaas na po nila ay inabot pa po at may ilan po na talagang tinangay at nasira, no? Ayan, sikapin po natin makuha po ang ulat ng ating PDRRMO di sa bayan po ng Gasan, si Doc Egay, ano? I-try po natin makapag-communicate.
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
Ayan, yan.
Please try your call.
Ayan, yan po. Ayan po ang challenge po natin ngayon. Dito sa ating probinsya, may mga kinukontak po tayo pero dahil nga po walang kuryente, maaari pong mga low battery na po. Low bat na yung mga cellphone po ng ating mga official. Ano. Pero sisikapin po natin, hahanap pa rin po tayo na mga pwede po nating makausap. Ano. Matatandaan po na hanggang kaninang madaling araw habang tayo po'y binabayo ng bagyong si Quinta, ang Marinduque News po ay patuloy po na nagsisikap na may paabot po ang sitwasyon dito sa ating lalawigan. Pero nakalulungkot po nung kasagsagan po nung ganti ng hangin. Nawala na po tayo sa ere sapagkat nawala na rin po ang signal ng ating komunikasyon. Passable na po yung pong daan mula Buena Vista going to Boac. Sapagkat kanina pong umagang-umaga, no, nakasama po natin si Doc Egay. Diyan po sa bahagi naman po ng Gasan, kasama po si Engineer Sosa, ano, at mga kawani ng PNP, Bureau of Fire, mga barangay official at mga volunteers ay sinikap po na malinis yung mga daan. Na tinanggal po yung mga naghambalang na mga puno, ano. Malaki po ang naging perwisyo maging sa agrikultura.
Sikapin po natin matawagan naman ang Provincial Information Officer ng PIA, Sir Romeo Mataak, patungkol naman sa update. Kung mayroon di po siya sigurong charge pa yung kanyang cellphone, ano? Kasi siya po kanina ay naandyan po sa PDRRMO. Natin kung may makukuha tayong report. Ayan, medyo nagri-ring na. Salamat at hindi lobat, ano?
Hello?
Ayan, nasa kabilang linya po natin ang Provincial Information Officer ng PIA, Marinduque, si Sir Romeo Mataak. Sir, magandang hapon. Kumusta na po dyan sa bayan ng Boac?
Oo, magandang hapon sa ating mga kababayan. Sa kasalukuyan ay wala na tayong nararanasan ng mga pag-ulan o anumang bayo ng hangin. Ano, tahimik na dito sa bayan ng Boac. At kanina medyo naulan, pero ngayon ay wala na. Sabi nga ni ay medyo kakaiba itong bagyong ito dahil matapos manalasa, hindi kagaya ng iba na pagkatapos ay maaraw. Ito ay meron pa rin tayong nararanasan ng mga manaka-nakang ano sa PDRRMO officer ano ng ating lalawigan ay yung damage nito as compared doon sa bagyong Tisoy nitong nakalipas na taon ay based doon sa kanilang initial lamang ito na assessment dahil hindi pa pumapasok o hindi pa napasok yung ibang mga report mula sa mga bayan ng Santa Cruz, bayan ng Gasan, Buenavista. Yun pa lamang daw, yung ang naiikot pa lamang kasi ng ating PDRRMO officials ay yung itong bayan ng Boac at itong bayan ng Mogpog at hanggang sa Barangay Laon. So hindi pa sila nakakapag-ikot din sa iba pang mga bahagi sapagkat may mga nakikita kita na may mga report sa social media, though it's unverified, pero nakikita natin na may mga ibang mga daan na hindi pa passable sa kasalukuyan dahil may mga tumumba na mga malalaking puno ng kahoy.
Huh?
So, yun yung datos sa kabuuan. Ayon sa panayam kanina kay Governor ano ng isang mainstream media, ay sinasabi na mayroon ng 6,000 individuals ano ang plus ang na sa ating mga evacuation centers sa buong Marinduque. So yun yung latest update. Pero dito sa bayan ng Boac nakikita natin na agad na agad rin naman ay nilinis na noong mga kababayan natin dito. Yung mga pagdaan ko kanina ano dito sa may bandang Moralion ay nakita ko naglinis yung mga mamamayan o yung mga nakatira, yung mga residente dito. Doon sa mga dahon o mga sanga na napunta doon sa daan. So far, passable naman yung area dito sa bayan ng Boac. At wala tayong any reported pa na casualty sa kasalukuyan. Yun yung pinakamaganda, wala tayong reported na any casualty so far.
Oo. Sir Miyong, medyo talagang ito ang challenge. Ano, marami po ngayon na may message sa atin, mga kababayan po natin na ngayon po ay tumutunghay dito sa ating, sumusubaybay dito sa ating programa. No? Ang tinatanong nila yung Torrijos, wala daw po sila ngayong kahit anumang update sa kanilang mga loved ones.
Oo, alam nyo mga kababayan, sa ating bayan ng Torrijos, ako rin po ay taga Torrijos at ako rin po ay nag-aalala dahil kagabi ko pa huling nakausap si nanay at saka si ama ko. Ako ay nandini sa bayan ng Boac. Nararamdaman ko yung pag-aalala ng ating mga kababayan. Kahit nga ni ako naari sa Marinduque, ay nag-aalala ako sa aking mga magulang na naiwan doon sa Torrijos. Papaano pa yung mga kababayan natin na wala dito ngayon sa ating probinsya, na nandyan sa ibang bansa, nandyan sa labas ng Marinduque, ano. Nararamdaman ko kung gaano yung pag-aalala nila sa ating mga kababayan. So far po kasi sa ating monitoring, pinipilit po kasi natin na makapanayam si Sir Obet, yung head ng MDRRM office, gayon din yung focal person dyan sa bayan ng Torrijos, si Miss Gian Magdalita. At the same time, yung kanilang municipal administrator na si Mr. Marvin Pamphilo.